Alright!
Motobagal in the house! Bumaba si Satanas!
Para tayo na. Boss, para tayo na sa Indonesia, eh, no?
<laughs> Ay! Lalo mo sa kalam! Oh! Boss! <laughs> Kompleto ka.
Kompleto sa wala.
<laughs> Oy! Alright, another night, another tambay mga boss, Team Maki Works. Yung iba nandun na sa pupuntahan namin na kapihan. Boss Glenn, oh. Pong! OTW na tayo mga boski. Kapihan lang sa Regalado. Boss, <laughs> kompleto ka.
Kompleto sa wala.
<laughs> Ay, buhay. Nagre-regroup, oh. Alright, tatawid na kami mga boski. Una, Boss Glenn, una ka. Ayun na, na-regroup na. Oy! Woo! Oy! Yari tayo kay Boss Khalil G! Let's go! Asa na si paring Janjan? Si paring Janjan nasa harap mga boski. <laughs> Si Boss Glenn. <laughs> Oy! Yari kayo dyan, men! Oy! Lalo mo Sa kalam! Woo! Lalo mo sa kalam mga boski! <laughs> Ayan na, tatambay na kami mga boski. Punta na kami ng ano, McDo. Oy! Dami namin mga boski, ayan oh. Alright.
Alright!
Motobakal in the house. Yeah.
Alright! Bumaba si Satanas!
Para tayo na. Boss, para tayo sa Indonesia, eh, no?
Ah. <laughs> Woohoo! Tagago, dami oh. Ayan na, ready na, ready na, ready na. Let's go! Ito, ito. 180. JJ, si 180 na Raider. Ah, si Jay, ang tropa natin to.
Padating pa lang ang mga kalahok eh.
Wala pa mga kalahok. Ayun ang taga-contact namin sa mga kalahok, mga boss. Nalarga na si Jay. Gawang ano yan, Team Maki. Kanino yan? JJ. Tropa natin from Bulacan, bumaba pa. Ayun oh. Oh, ang testingan sila dito mga boss. Solid. Ah, mga kalulupit na kalahok. Ayan na, ayan na, ayan na.
May lalabas pa po. Partida nga lalabas pa.
Lalo. Oh, ordinary people. Oy! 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 Tumagos! Tumagos! Ah, gagi, alright. Ito na mga boski. Aerox versus two-stroke. Baka na ulit. Commercial muna tayo. Kasama natin yung mga tropa. This is brought to you by Team Maki Works. Ayan na, ayan na, ayan na. Bang-abang lang tayo dito. Patay! Naalis ang kagad si Toto. Ang layo, Toto!
Alright! Boss, lugawan! Lugawan! Sa lugawan. Lugaw tayo, lugaw. Doon. Sa may baba lang, yung diretso. Tara na, lugaw.